Ano?
I feel uh, good. I'm very uh, blessed to be a part of uh, Probinsyano. Maraming salamat A B S C B N. Sa sa Opo, opo.
Ayan, nasa Pulang Araw ka, Jean, ano? Pulang Araw Group.
Pero nangitim na po ako.
<laughs> Hindi na mapula.
Itim pa. Opo.
Thank you, Jean.
Thank you very much.
And of course, familiar ta sa atin, nasa lahi eh, Ron Martin, Ron Maldo.
Hello po.
Ayun lang, na. Palatawa, ano? And of course, Smugglaz.
Smugglaz, huy. Mamaya na po daw.
Ay, wala. Oo.
Tutulog pa siya.
Basilio, of course. Hi, Basilio.
Ayun po, hi po sa inyong lahat. Ah, nagpapasalamat po at nakasama ako dito. Salamat po.
Okay. Wilmar. Wala rin. Okay. And of course, gusto ko to. Ang ganda-ganda ng mukha. Ayan. Please welcome si Louise delos Reyes. How does it feel na part ka rin ng F P J sa Ang Probinsyano?
Hello po, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Um, actually, nung unang nalaman ko po na naging, magiging part ako ng Probinsyano, sobrang natuwa ako. Pati po ang nanay ko kasi sobrang fan siya ng Probinsyano. And <laughs> and this is my very first project po with, with A B S and I'm very happy and blessed.
Si Missus De Los Reyes. Charing lang, oh, of course. Uh-uh. You are now under Viva, right?
Yes.
Mm. Paano mo nalaman na, paano sinabi sa'yo ng handler mo o manager mo na nasa Ang Probinsyano ka na?
Actually, sabi po ng handler ko sa akin, "Be, bukas ha, may training ka para sa Probinsyano." Sabi ko, "Wait ate, ano yan? Training? Training na ano, ng firing daw." Tapos the following uh, week, nag-start na po ako mag-taping. So everything is like fast. Kaya sabi ko, hindi masyado nagsisink in pa sa akin until now na parang part ako ng Probinsyano.
Wow, congratulations. And of course, the pretty, the beautiful Lena Yam Concepcion.
Thank you!
Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Um, yun, masaya ako to be part of Ang Probinsyano kasi solid yung cast. Ang sarap yung parang yung experience na makatrabaho mo yung mga batikanong ac- mga actors. And of course, first time ko makatrabaho si Mister Coco Martin.
Oo.
So, yun, ayos.
Pero ang perfect mo sa role, no? Gustong gusto kita sa role mo, uh, Yam.
Thank you. Thank you so much.
Alright. Thank you. And of course, Ron!
Ah, good evening po sa inyo lahat. Ah, yes, I'm very happy and blessed po dahil naging part ulit ako ng uh, Probinsyano and Dreamscape. So, thank you po.
Alright, thank you. And of course, Tito Dante Rivero. Tito Dante?
Mga magandang gabi po sa inyo lahat. Ah, isang magandang pagkakataon, nagpapasalamat ako sa at napasama ako rito sa blockbuster na Probinsyano. At ah, siguro hindi naman kaila sa inyo, matagal ko na rin nakasama yung si Coco, tsaka yung iba.
Correct.
Ah,
Minsan lang kita iibigin, you've worked with Coco.
yes, yes, oo.
Oo.
Minsan lang kita iibigin.
Yes. Aha.
Actually, nahihirapan siya sa amin nun eh.
Okay.
Oo.
Aha.
Well, maraming salamat po at maraming salamat din sa inyo at nandito kayo ngayon. Thank you.
Thank you to the... You're still part, of course, of uh, Ikaw Lang Ang Iibigin sa Prime Tanghali, right? Andun ka pa? Sa umaga po, sa... Oo, si Lolo Ben. Okay. And of course, Mister Mark Lapid!
Magandang gabi ho sa inyo lahat at uh, hingi lang ako ng paumanhin, hindi ho nakaabot si Senator Lapid ngayon dahil medyo tinamaan ng sakit dahil sa sunod-sunod na nanibago siguro dahil matagal na niyang hindi ginagawa ang <laughs> action.
Oh, na. Medyo ang dami niyang ginagawang action lately.
So yun po, ah, nagpapasalamat ako. Una-una po kami ng aking ama syempre sa A B S, Dreamscape at syempre sa aking kapatid kay <laughs> sa ating napakagwapong Coco Martin po at uh, nabigyan kami ng pagkakataon na gumanap ulit ah, dito po sa Probinsyano. Na alam naman natin ito, number one na teleserye at syempre action ho yan.
Mm.
Doon ho tayo nalilinya, kaya napakalaking ah, pagkakataon po para sa amin na mabigyan ng ah, pagkakataon na magandang papel na magampanan dito ho sa Probinsyano at makapagbalik sa pelikula ulit, T V.
Pero Mark, is this your first teleserye ever? Oo nga, eh, puro movies ka, di ba?
Yes, first ever po. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, kay Coco, at Dreamscape at sa A B S C B N. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon.
Thank you. Ay, Diyos ko, di ko alam kung paano i-introduce yung susunod. No, no ka nang walang hiya! Grabe ang husay kagabi, the past few days. Jhong Hilario. Jhong, ano ba nangyari?
Thank you po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Um, ako sobrang thankful ako na naging part ako ng ah, Ang Probinsyano. Kasi nung actually nung nag-umpisa pa lang, sabi sa akin ni Coco, "Kuya Jhong, ah, ano tayo? Gawa tayo ng ano, ng teleserye. Sayang naman yung acting mo. Galing-galing mo acting, actor eh." Eh kaya lang, sabi ko, parang ang hirap magpaalam sa Showtime eh. Kasi syempre ang Showtime everyday din. So yun, tumagal lang tumagal. Tapos, sabi ko, nung nag-decide ako, sabi ko kay Direk Chito, parang nakakamiss yung acting. <laughs> Sabi ko ganun. So,
What was your last one? Minsan lang kita...
Little Champ? I think Little Champ.
Okay, oo.
Oo, kay Senator Little, uh, Lito Lapid pa.
Correct, oo.
Tapos,
Mara Clara, syempre.
yes, Mara Clara. Pero matagal na yun. Mga five years ago ata Mara Clara.
Oo. More than...
Seven years, seven years. Tapos, nung ano, nung sabi ko, mag-acting na ako, Direk Chito, o sige, kausapin ko yung ano, yung Dreamscape. Kinausap niya, sabi niya, ay, sayang kasi matatapos na yung Probinsyano. Sabi ko, sabi ko, ay, sabi ko, sayang naman. Sabi ko, sabi ko, ang sama ng loob ko kapag hindi ako naging part ng <laughs> Probinsyano kasi halos lahat ng mga magagaling na actor nag-guest na ron, nag-ano na ron, uma- umacting na ron. So biglang tumawag sa akin si Coco. Sabi niya, Kuya Jhong, Ah, mag-extend yung Probinsyano. Gagawa na lang kita ng istorya kasi sayang naman kung matitigok ka agad. <laughs> Sabi niya ganun.
Wow.
Kaya sasama na lang kita sa bago, sa book two. Kaya sobrang sabi ko, talaga, sabi ko, tuwa ako, sabi ko, yes, sabi ko, kaya sabi ko, salamat ko, salamat sa Dreamscape, salamat sa A B S, kasi binuhay ulit nila yung pagiging masama ko.
Hindi lang guesting pala.
<laughs>
Nuknukan, grabe, Jong. Nagtitrending ka sa kasamaan.
Actually, yun, yun kasi yung gusto ko nga, yung mabubisit ang tao.
<laughs> Alam mo ba yon si Jong nagtitrending every night. Okay, thank you, Jong. And of course, uh, Jestoni Alarcon. Kuya Jess, please greet everyone. Ayan, ayan po. Pa-share ng mic, please.
Thank you and uh, magandang magandang gabi po sa inyo lahat. And uh, I'd like to thank A B S C B N, Tito Deo, of course, uh, Coco Martin, thank you, my friend. Kuya Coco. <laughs> Anyway, uh, isa rin po akong taga-subaybay ng Probinsyano, kaya mahal ko yung, ano, yung story yan eh, no?
<laughs> Nakikuya na rin. Yeah.
Talaga sinusubaybayan dahil action. So after nung ginawa ko sa kabila na drama comedy, so ito naman back to action.
Mm-hmm.
Kaya excited ako. Uh, kami nila Aljur ay bagong grupo dito. Ako po ay uh, leader, uh, ruthless daw. <laughs> Mamamatay tao ng isang uh, illegal quarrying.
Wow.
So yun po magiging uh, takbo ng bagong istorya. Magka-clash kami, of course, sa mga grupo na nandito sa mga kasama ko, yung mga Pulang Araw. So abangan po ninyo. Napakagandang story ito at lalo pang gaganda ang Probinsyano. Good evening.
Wow. Thank you, Kuya Jess. And of course, ang namiss natin, although he's back, nakakatuwa, E J Falcon. E J!
Hi, uh, magandang gabi po sa inyo lahat. Ah, una sa lahat, sobrang blessed at sobrang thankful po ako na mapasama dito sa show na to. Kasi sabi ko nga, lahat ng mga ah, young actors sa A B S gusto ng action. And nap- napakapalad ko na masama ako dito. And itong Probinsyano, it parang masasabi ko na ito yung simula ng nabubuhay na ulit yung action genre. And gusto ko magpasalamat kay Coco.
Correct. Yeah.
Nabuhay na! Ito na ang simula.
<laughs> Eh, gustong-gusto mo naman talaga mag-action, E J, no?
Hindi lang naman ako, lahat, halos karamihan sa Star Magic, pag tinanong mo anong gusto mong project, action.
Uh-huh.
Lahat action.
Okay.
Siguro mga eighty percent ng mga lalaki sa Star Magic, action Marikina.
Mm. Yung mga babae, action din, gano'n. Charot lang. Charge lang, charge try lang.
Ayoko magkamali na sasabihin.
<laughs> And of course, welcome to A B S C B N Dreamscape and F P J Ang Probinsyano, Aljur Abrenica. Aljur!
Yes. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Ah, Sir Eric, maraming salamat sa napakagandang ah, introduction. Ah, ayun, ah,
E J na lang po. Wow!
Go ahead, Nak.
Wala po akong masabi kundi ah, grateful po ako sa mga nangyayari ngayon sa akin. Ah, sa mainit na pagtanggap sa akin ng Probinsyano, maraming maraming salamat. Kanina lang kami nagkita ulit ni Coco. Ah, Mister Coco, <laughs> maraming salamat sa mainit na pagtanggap sa akin at sa mga sa mga advices or sa mga napag-usapan natin kanina.
Ah, correct.
Ayan. Kina Sir Deo Endrinal, maraming maraming salamat kina Sir Eric Salud at sa mga nag-intro ng, ah, ng, ng character ko dito sa sa Probinsyano, sila Sir Rondel, at sa lahat ng bumubuo ng A B S C B N, ang Dreamscape. Maraming maraming salamat po sa pagtanggap sa akin dito. Ayun po, ah, mabilis lang, ah, bali para po sa akin, alam po natin na galing po ako sa, sa kabilang network. Para po sa akin, ah, ito po ay panibagong buhay. Oo, ah, marami na pong nangyari sa akin, pero ah, sa ngayon, ito po ay panibagong buhay, panibagong ah, ah, new leaf siya. So ipapakilala ko po ulit ang aking sarili na nag-start sa Probinsyano sa ating ah, mga kababayan dito sa A B S C B N, sa T F C. Ako po si Aljur Abrenica. Isa pong aktor.
Oh, galing naman.
Maraming salamat.
Thank you, Aljur.